May mga pagkakataon bang tinitingnan mo ang tulog mong pusa na nakabaluktot sa isang imposibleng posisyon at naiisip mo, ano kaya ang tumatakbo sa isip nito? Hindi ka nag-iisa, hindi lang yan basta tulog. Bawat posisyon ng iyong balahibong kaibigan habang natutulog ay may nakatagong mensahe. Ngayon, tayo ay magiging mga tunay na cat detective. Susuriin natin ang anim, six na pangunahing posisyon ng tulog ng pusa at aalamin kung ano ang sinasabi ng mga ito tungkol sa kanilang kalooban, kalusugan, at kung gaano kanila pinagkakatiwalaan. Maniwala ka, pagkatapos nitong panunood, tiyak na iba na ang pagtingin mo sa iyong alaga. Pero bago ang lahat, bakit nga ba napakaraming tulog ng mga pusa? Ito ay likas na sa kanilang D N A. Ang mga pusa ay crepuscular predators. Ibig sabihin, aktibo sila sa madaling araw at dapit hapon. Ang kanilang mga ninuno ay nangangaso sa mga panahong ito at sa natitirang oras ay nagtitipid sila ng enerhiya. Ang iyong alagang tigre, kahit pa ang pangunahing huli niya ay ang liwanag ng laser pointer, ay sumusunod pa rin sa mga sinaunang instinct na ito. Ang kanilang tulog ay nahahati sa dalawang bahagi, ang mababaw na pag-idlip at ang malalim na pagtulog. At ang posisyon nila habang natutulog ang magbibigay sa atin ng ideya kung anong bahagi ng tulog sila naroroon at kung gaano sila kasigurado at komportable sa inyong tahanan. Kaya simulan na natin ang pag-decode ng mga mensaheng ito mula sa ating mga balahibong kaibigan. Tara, simulan natin sa pinakapamilyar at marahil pinakakaibig-ibig na posisyon. Tinatawag natin itong crescent moon or nakabaluktot. Siguradong nakita nyo na ito ng maraming beses. Ang inyong pusa ay bumabaluktot at nagiging perpektong malambot na bilog. Ang ulo ay nakasiksik sa dibdib, ang mga paa ay maayos na nakatago sa ilalim ng tiyan, at ang buntot ay elegante na bumabalot sa katawan, tila isang mainit na kumot. Ang sarap tingnan, di ba? Ngunit sa likod ng kaibig-ibig na larawang ito ay mayroong nakatagong napakaluma at mahahalagang instinto. Una, ito ay posisyon para mapanatili ang init. Sa pagbaluktot ng ganito, binabawasan ng pusa ang pagkawala ng init ng katawan. Lalo itong mahalaga kung malamig ang silid. Maituturing itong parang personal niyang pampainit o built-in heating system.
Pangalawa, at ito ang pinakamahalaga, proteksyon. Sa posisyong ito, lahat ng mahahalagang organo, lalo na ang mga nasa tiyan, ay ligtas na nakatago. Ito ay direktang pamana mula sa kanilang mga ligaw na ninuno na kahit sa pagtulog ay kailangan handa sa pag-atake ng mandaragit. Ang tiyan ang pinakamahinang bahagi at sinasabi ng instinto, itago mo ito. Kaya kapag ang pusa ninyo ay natutulog na nakabaluktot, nasa basic safety mode ito. Komportable siya, ngunit walang kamalayan na alerto pa rin. Hindi ibig sabihin nito na takot siya sa inyo. Ito lang ang kanyang default factory setting para sa payapa at ligtas na pahinga. Ngayon, dumako tayo sa isang pose na tiyak na magpapangiti sa kahit sino, ang pose na tinapay. Dito, ang pusa mo ay nakaupo na ang lahat ng apat na paa ay perpektong nakatiklop sa ilalim ng kanyang katawan. Ang buntot niya ay karaniwang nakabalot sa paligid ng katawan o maayos na nakasuksok sa gilid. Sa paningin ng iba, talagang kahawig niya ang isang malinis at bagong lutong tinapay na nakapatong sa mesa. Minsan, ang mga tenga niya ay bahagyang kumikilos, sumasagot sa mga ingay, at ang mga mata ay maaaring bahagyang nakapikit o dahan-dahang kumukurap. Ano naman ang ibig sabihin ng pose na ito? Ito ay tanda ng lubos na kapayapaan at pagiging relax. Ang pusa na nasa ganitong posisyon ay nakakaramdam ng ginhawa at pagiging kalmado. Ngunit huwag kang magpapalinlang. Hindi ito malalim na tulog. Ang mga nakatagong paa ay nakakatulong sa kanya upang mapanatili ang init, ngunit nasa posisyon pa rin siya na mabilis na makakakilos. Sa halip, ito ay isang magaan na idlip, isang estado ng pagmumuni-muni. Ang pusa mo ay nagpapahinga, ngunit binabantayan pa rin ang paligid. Nagtitiwala siya sa iyo at sa kapaligiran sapat para maging relax. Ngunit ang kanyang panloob na maninila ay nananatiling alerto. Kaya, kung makita mo ang pusa mo na nakapost na tinapay, malaman mo, ayos lang siya, nagre-recharge lang siya ng kanyang baterya at handa pa rin kumilos anumang oras. At ang susunod na posisyon ay isang tunay na papuri para sa iyo at sa iyong tahanan. Isipin mo, nakatihaya ang iyong pusa, nakaunat ang mga paa kung saan-saan, at walang pagtatanggol na inilantad ang malambot nitong tiyan. Ito ang posisyon ng ganap sandaang porsyentong pagtitiwala.
Ang tiyan ang pinakabulnerable na bahagi ng katawan ng pusa. Naroroon ang lahat ng mahahalagang organo at halos walang balahibong proteksyon o matibay na kalamnan. Sa ligaw na kalikasan, walang sino mang matino na mandaragit ang kailanman ay magpapahintulot sa sarili na matulog sa ganoong posisyon. Kung ganyan ang ginagawa ng iyong pusa, para itong literal na sumisigaw sa iyo, ligtas na ligtas ako, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang buhay ko. Alam nito na sa iyong presensya, walang anumang manganganib sa kanya at maaari nitong payagan ang sarili sa pinakamataas na pagre-relax. Nakakatulong din ang posisyong ito sa pusa na mabilis na lumamig dahil maraming init ang lumalabas sa tiyan. Kaya, sa mainit na araw, mas madalas mong makita ang iyong alaga sa ganitong ayos. Ngunit higit sa lahat, ito ay tanda ng pinakamataas na antas ng kasiyahan at kumpiyansa na siya ay nasa bahay, sa ilalim ng iyong mapagkakatiwalaang proteksyon. Binabati kita, nilikha mo para sa iyong pusa ang isang tunay na paraiso sa lupa. Pag-usapan natin ang isa pang senyales ng pagiging komportable ng pusa, ang pagtulog ng nakatagilid. Humihiga ang pusa na nakalatag ng buo sa isang gilid, na ang mga paa ay nakarelax na nakalapat sa harapan at ang katawan ay maluwag. Mukhang simple lang ang posisyong ito, ngunit marami itong ipinahihiwatig. Hindi tulad ng posisyong nakaikot na bola, hindi sinusubukan ng pusa na protektahan ang mahahalagang organo nito. Hindi ito nagtitipid ng init at wala sa estado ng pagiging alerto. Ang pagtulog ng tagilid ay nangangahulugan na ang pusa ay nakapasok na sa yugto ng malalim na pagtulog. Sobrang ligtas at komportable ang pakiramdam nito, kaya't nagagawa nitong lubos na idiskonekta ang sarili mula sa labas ng mundo. Sa posisyong ito, madalas mong mapapansin na nananaginip ang pusa. Ang mga bigote nito ay maaaring kumikibot-kibot. Ang mga paa nito ay naglalakad sa hangin na parabang humahabol sa isang hindi nakikitang daga, at minsan ay maaari pa itong maglabas ng mahinang tunog. Lubos na normal ang pangyayaring ito na nagpapahiwatig ng malalim na yugto ng pagtulog. Kung madalas natutulog ng tagilid ang iyong pusa, isa itong napakagandang senyales. Nangangahulugan ito na kalmado ang pakiramdam nito. Relax, at tunay na parang nasa sariling bahay na walang kinatatakutang anumang banta. Minsan, ang mga pusa ay kumukuha ng posisyon na halos kapareho ng posisyong loaf, pero may isang mahalagang kaibahan. Tinatawag natin itong sphinx. Isipin ninyo, ang inyong pusa ay nakaupo ng tuwid na may maringgal na tindig, eksakto katulad ng sikat na estatwa ng Ehipto. Nakataas ang ulo at nakatingin sa harapan. Pero ang pangharap nitong mga paa ay hindi nakatago sa ilalim ng katawan, kundi nakalabas at nakatuwid sa harapan niya. Ito ang posisyon ng isang umiidlip na bantay. Ang posisyong ito ay nagpapahiwatig na hindi pa nito balak lumubog sa malalim na pagtulog. Nagpapahinga lamang siya, pero nananatiling nakaalerto. Isa itong kalagayan ng may kamalayang pagpapahinga. Malamang, ang kanyang mga tenga ay nakikinig sa bawat kaluskos at ang kanyang mga mata ay tamad na nagmamasid sa mga nangyayari. Ito ang perpektong posisyon para sa pusang gustong umidlip pero ayaw palampasin ang anumang kawili-wili. Halimbawa, maaari siyang humiga ng ganoon sa may bintana habang pinagmamasdan ang mga ibon o sa sahig sa gitna ng silid habang binabantayan ang lahat ng inyong galaw. Ang posisyong Sphinx ay nagpapahiwatig na ang inyong alaga ay lubos na komportable sa kanyang kapaligiran. Pero nananatili siyang mausisa at aktibong kasama sa buhay ng bahay. Nagpapahinga siya, pero kasama pa rin ninyo. At sa panghuli, dumako tayo sa pinakanakakatawa at pinakakaibang uri ng pose. Tawagin natin itong pretzel o yoga master. Ito yung posisyon kung saan titingnan mo ang pusa mo at talagang hindi mo na alam kung saan ang ulo at saan ang buntot niya. Ang mga paa ay tila nakabaluktot sa mga posisyong hindi mo aakalain. Ang likod ay kurbadong kurba at ang nguso ay maaaring nakasubsob sa sahig o nakatingala sa kisame. Para bang walang buto ang pusa at isa lang siyang malambot na likido na nag-anyo lang ng kung anumang hugis ang napagtripan. Ang pose na ito, sa kabila ng kakaiba nitong anyo, ay isa pang tanda ng lubos na ginhawa at kawalang bahala. Kapag natutulog ang pusa sa ganoong posisyon na sa tingin natin ay di komportable, ipinapakita nito ang ganap na kawalan ng pag-aalala. Napakakomportable at napakaligtas niya, kaya wala siyang pakialam kung anong hitsura niya o sa pagprotekta sa mahihinang bahagi ng kanyang katawan. Basta lang siyang nagpapahinga sa paraang komportable para sa kanya sa sandaling iyon.
Kadalasang mga kuting o batang pusa ang natutulog sa mga ganitong pose, ang mga hindi pa nawawala ang kanilang pagkabata na liksi at pagiging natural. Kung makita mong ganito ang pose ng iyong alaga, parang isang pretzel, huwag kalimutang kunan ng litrato. Ito ay patunay na sa iyong tahanan ay naninirahan ang pinakamasaya at pinakarelax na nilalang sa mundo. Pero heto ang pinaka nakakagulat at masasabi kong talagang nagpapabago sa pananaw natin sa buong kwentong ito. Ang lahat ng mga posisyon na ito ay hindi lang basta cute na nakasanayan. Ito ay direktang pamana mula sa kanilang pagiging ligaw na inangkop lang sa pamumuhay kasama ng tao. Ang posisyong kalahating buwan or crescent ay gaya ng pagtulog ng ligaw na pusa sa malamig na kagubatan upang protektahan ang kanyang tiyan mula sa mga mandaragit. At ang posisyong tinapay o loaf naman ay para sa pusang umidlip lang sandali, pero nakikinig ang isang tainga kung may panganib na papalapit. At dito na nagaganap ang mahika. Kapag ang pusa mo ay tumihaya at ipinakita ang kanyang tiyan, gumagawa siya ng isang bagay na lubos na hindi likas para sa kanyang ligaw na ninuno. Para siyang diretsahang nagsasabi sa iyo, alam kong lubos akong ligtas dito. Ikaw ang aking proteksyon. Sa tabi mo, hindi ko kailangang itago ang aking mahihinang bahagi. Ito ay hindi lang basta tiwala. Ito ay isang malaking pagbabago sa ebolusyon na ginawa ng iyong pusa para lang sa iyo. Tinalikuran niya ang libo-libong taong instinct para mabuhay dahil nararamdaman niya ang iyong pagmamahal at pag-aalaga. Kaya sa susunod na makita mong natutulog ang iyong pusa, huwag lang basta humanga o kiligin. Subukang basahin ang kanyang mensahe. Mauunawaan mo kung ligtas ba ang kanyang pakiramdam, kung nilalamig ba siya, o kung umidlip lang siya pero handa ng maglaro anumang sandali. Ito ay isang kahangahangang paraan upang mas maintindihan ang iyong munting mandaragit. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung may natutunan kang bago tungkol sa iyong alaga, mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong pagpapaliwanag sa ugali ng pusa. At ngayon, may tanong ako sa iyo. Sa anong posisyon madalas matulog ang iyong pusa? Ibahagi ito sa comment section at kung gusto mo, magkwento rin ng isang nakakatawang karanasan na may kinalaman sa kanyang pagtulog.